Mura, gustong-gustong bumalik sa pag-aartista. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Nananawagan ang dating ka-love team ni Mahal na si Mura na mabigyan siyang muli ng pagkakataon makabalik sa pag-aartista. Ayon kay Mura, nawalan siya ng career nang mabangga ng tricycle at magkaroon ng depresya ang kanyang paa kung kaya't iika-ika na raw siya kung lumakad. Noong lagyan daw kasi ng bakal ang nabaling parte ng kanyang paa ay medyo umiksi ito ng 2 pulgada kung kaya't hindi na pantay kung maglakad siya at minsan ay nawawala ng balanse kaya't natutumba siya. Sinabi pa nito na sana umano ay mapansin at mabigyan siya ulit ng pagkakataong magkaroon ng pelikula o makasama man lang sa teleserye dahil bukod sa nagkaroon na siya ng aksidente, nasunugan pa siya ng bahay. Ang hirap daw pala talaga kapag walang sariling bahay dahil napakalaki ng gastos. Mabuti lang umano at may mga kakilala siyang madaling lapitan at marami rin ang tumulong sa kanya para muling makabangon. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.